Kasi mga bike kasi yung ano niya yun. Ah, oo. five hundred forty-one din.
Alright mga katropa, good morning, good morning, good morning. Halika, samahan ninyo ako mag-update ngayon dito sa Taytay Rizal, sa bodega sa Taytay. So uh, tayo mag-update ng kanilang mga uh, gadgets like uh, uh, cellphones at uh, Bluetooth speaker, smart T V. At uh, balita ko may mga bundle sila at mga freebies na pakulo ngayon dito sa bodega sa Taytay. So bago ang lahat ha, ay please mag-subscribe kayo sa aking uh, channel BurnukzTV at paki-follow na rin ako sa aking uh, uh, Facebook page Nat Juntila. Okay mga katropa, let's go! Pasok mo muna, baka parang walang ata ano, walang tao. Mamaya na pag may tao. Alright mga katropa, nandito tayo ngayon sa bodega sa Taytay. So uh, kung uh, kayo naghahanap ng mga budget meals ng mga gadgets like cellphone, laptops, uh, tablets, eh, itong video ito ang swak sa iyo. Baka ikaw ay nakaipon ka na ng iyong mga, yang ng iyong budget, eh go na kayo dito sa bodega sa Taytay. Ayan. So, andito yun yung kanilang mga uh, pinagkakaguluhan ng mga masa, itong mga uh, unit na ito na may freebies. At siyempre yung bundles nila, hindi mawawala yun. Ayan. Shout out kuya, shout out.
May kasama ng rice cooker. Mas mahal sa iba.
Ikaw nga ginawa kong tablet, di ba? Nakita mo kagad yung mukha mo.
Kuya, anong hanap? Buti mabilis lang mag-subscribe na yun, no?
Hmm.
Ganun lang.
Kiklik mo lang.
Kasi, yung, yung dati parang hirap eh. Nakakainis minsan eh.
Hmm.
Ano yung kay ate para ano din?
Oh, yung sa kanya, harapin mo sa kanya. Ayun, sila siya tumitingin ng gadgets at uh, mga kitchenware.
Ito maraming laman to.
Ayan.
Nag, ano eh, unboxing.
Nakaset na po yun. All set. Pangbahay.
Good morning, uh, mga katropa. So, ito si Ma'am.
Ayan.
Uh, uh, Ma'am, ayan, paki-invite mo naman yung ating mga viewers para pumunta rito sa bodega sa Taytay.
Ah, okay na?
Hmm?
Sa lahat ng nanonood, ini-invite uh, namin po kayo na pumunta dito sa aming store, which is the Bodega sa Taytay. Dito lang po yan sa New Public Market, Taytay Rizal, Block one, stall number twenty, first floor po.
Ito?
Okay.
four or five?
Ito mga katropa yung kanilang mga uh, bundle. Oh, six thousand nine hundred ninety-nine, may isa ka, may dalawa kang cellphone na uh, A fifty na Itel at uh, Infinix Smart eight na mayroong uh, uh, sixty-four gigabyte. Ayan. For only six thousand nine hundred ninety-nine, eh, meron ka ng dalawang dambuhalang mini pan. Oh, ayan oh, mga katropa. So punta na kayo dito sa bodega sa Taytay. Oh, ayan oh, ayun yun. Ma'am, eh, ito nga uli, ah, mabalik tayo dito sa price nitong uh, P fifty-five. So magkano ang price ngayon nito?
fifty-five. Yung price niya po ngayon is four one nine nine.
Mm, four one nine nine with freebies, ano?
Yes, with per freebies.
Oh. So ipakita na, pwede ba natin ipakita yung mga freebies niya para makita ng ating mga viewers?
Opo, mamimili lang sila sa ano, mystery, mystery parcel na piso or itong stand phone or mini fan po.
Ah. Ah, yun, yun. Ayan. Oh, ayan, oh. Mm. Oh, mini pan. So tatlo yung kanyang uh, pagpipilian na freebies.
Oo, tatlong kanyang pagpipilian.
Oh. Mm, ayan, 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 oh, ayan mga katropa, yung freebies nung isang unit na bibili nyo.
Ito. Opo, isang unit.
Oo. So kahit anong klaseng unit yan, ma'am, di ba? May mga freebies, no?
Oo, lahat yan may freebies.
Oo. Oh, yan mga katropa ha. Lahat ng uh, unit nila dito, eh may mga freebies. Mamimili kayo dun sa tatlo. Mini pan, may piso parcel, at saka yung stand phone.
Ten
Shoutout ate. Ate, shoutout po. Ayan na mga katropa, oh, may uh, ayun na yung ating mga mga ka-viewers na dito na ngayon sa bodega sa Taytay.
Anong unit ba hanap nila, madam? Marami tayo dito, madam. Tara po dito. Pasok lang po kayo, may mga naka buy one take one tayo dito, madam. Tara po dito. Pasok lang po kayo, madam. Pasok lang po. Yan, naka-jackpot po tayo dyan, madam.
Shoutout po sa inyo ha, shoutout. Saan po kayo galing? Dito rin po kayo sa Taytay? Ah, shoutout sa mga taga Taytay ha.
Mystery Gadget. one six nine nine. Meron? Mystery Gadget.
Ayan yung uh, pinagkakaguluhan mga katropa, o yung pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan, yung uh, kanilang uh, mystery gadgets.
Mystery gadget nga. Ano pa talaga laman yan?
Eh nga, hindi natin alam kasi mystery nga eh. Mystery gadget. So hindi natin alam kung ano yung laman eh. Baka yan ay kotse, kung di kotse, eh house and lot, yo.
Oh my God.
Sana all house and lot.
Ah. Dito naman tayo sa mga Bluetooth speaker, Bluetooth speaker at saka mga T V. So ito, ito. Ito, kung bibili ka ng itong unit na ito, magkano yung price na ito? two thousand four hundred ninety-nine.
four hundred ninety-nine po.
Oh, may freebies siya.
Oh, may previous po yan.
Oh. Eh dito naman sa sa mga T V.
Saan dyan?
Ito, ito, ito. Ito, itong T V na ito. Ito yung uh, gustong-gusto ng mga ano eh.
Ito yung kasama lahat yan, boss.
Oh, ito yung buong freebies niya oh, mga katropa, oh, ayan oh. Ista, uh, tawag nito, ah, uh, uh, wall bracket. No, wall bracket, meron ka pang mga stand fan.
Opo. Tsaka rice cooker, tsaka itong
Tapos, oh, rice cooker saka nano spray machine. So for only, wala kasing price.
nasa eight nine nine lang po siya.
Ay, napakamura niya ito.
Oh, cellphone na siya.
Oh, eight thousand nine hundred ninety-nine mga katropa oh. So makukuha mo na itong buong ito. Ayan, ayan oh. Ayan, buo na yan, makukuha mo na yan ganyan. Previous niyan, itong T V na ito na forty-five inches. Megra. Ayan. So ayan yung kanyang uh, specification, no? Ayan oh. Ayan mga tropa oh. So ayan oh, nakikita niyo naman sa screen yung kanyang uh, uh, spec ano. So ito naman dito. Ito, ito ang pre may previous to.
Opo.
So bibili ka na ito isang.
Siya na ano, microphone with U S B.
Ah, may U S B saka microphone yung kanyang previous ano. Okay. Oh, three thousand four hundred ninety-nine. So ilang watts ito? Kasi nagtatanong yung ibang mga ano natin kung ilang watts daw siya. Ah. So ah uh, hindi alam ni ano yung watts niya. Pero napakalakas daw nito, malakas din. Oh, malakas din. Hindi kamukha nito, ito. Ayan oh. Itong uh, subwoofer. Ayan oh. Ayan mga katropa yung subwoofer oh. Price?
Nasa ano yun siya, one nine nine lang.
one ninety-nine with freebies.
Opo.
Uh, may freebies siya mga katropa ha. Itong uh, uh, <coughs> subwoofer na ito. Oh, ayan oh. Uy, shoutout nga pala sa iyo. Shout out. Hindi ka pa magano.
Legit po yan.
Sir, shout out. Ah, shout out. Sir, saan po kayo galing na ano, na bayan? Dito rin ba sa Taytay? Ah, galing pa kayo ng Pasig. So, nag-travel kayo papunta rito para makita nyo yung mga gadgets ni ng bodega sa Taytay. Okay, thank you ha. Sir, thank you. Napanood nyo sa mga vlogs, no? Okay. Oo. Ay, sinong vlogger yung napanood nyo? Ay, kasi marami kaming vlogger na nagpupunta rito sa, nag-update lagi sa ano ni bodega sa Taytay. Ah, ay ako nga pala si burnukzTV. Ah, burnukzTV. Ah, shout out ha, sir ha, shout out.